Kasalukuyan po, Alex, no, meron po kaming twenty-seven thousand ninety-five individuals na evacuees uh, belonging to seven thousand seven hundred ninety families uh, throughout our six districts.
Mm-hmm.
And uh, lahat po sila ay housed in ninety-four different evacuation centers uh, composed of schools, uh, talagang evacuation centers that the city has built, yung iba nasa barangay halls, yung iba nasa simbahan, yung iba nasa mga covered courts and gymnasiums, at marami pang iba. Some are in private properties na may mga magagandang loob na mga mamamayan na pinahiram po sa atin. No? And um, ito po yung situation nila. Okay naman po yung mga evacuees natin kasi yung social services department po namin ang uh, nagpo-provide po sa kanila ng mga hot meals nila.
Mm-hmm.
At um, uh, from the water concessionaires naman, nagbigay sila ng donation of water sa mga evacuees. At uh, marami rin mga private donors, no, na nag, nagtumutulong po sa atin at nagbibigay ng tulong sa mga evacuees po natin. Ngayon, um, nandyan pa rin po sila, hindi po natin sila pinapauwi dahil may balita po tayo na tuloy-tuloy lang po ang um, panahon uh, na, na na hindi magiging maganda later later in the day hanggang sa gabi. Yan po ang kasalukuyang pinag-uusapan po namin ngayon dito sa briefing ng D R R M Council po namin. No? So, uh, our evacuees are fine. Ang maganda po sa ginawa po natin ngayon,